What's up mga chong? For today's video, may na-discover ako murang samgyupsal na for only 199 pesos eh pwede mo na matikman yung unlimited beef, unlimited pork, unlimited tapa, unlimited side dish, unlimited cheese at marami pang iba. So ano pang hinihintay natin? Puntahan na natin yan. Let's go! Dito nga lang pala yan sa Izakiya located at 4935 Arnaiz Avenue, Makati City. Open sila dito daily from 11 a.m. hanggang 1 a.m. Japanese style nga pala yung team nila dito. For only 199 nga mga pre, pwede mo na masubukan yung unlimited beef, unlimited pork, unlimited tapa, unlimited side dish gaya nitong kimchi, coleslaw, fish cake, potato marble, sweet banana at itong unlimited cheese nila. Ito nga pala yung menu nila mga pre, oh, check nyo na lang.
Hello po mga kasamgyup. Punta po kayo dito sa Izakiya, Arnaiz Branch. Only 199. Open po kami daily, 11 a.m. to 1 a.m.
Ano pang hinihintay natin? Gutom na ako. Subukan na natin yan. Let's go. Dito kami ngayon sa Makati. Dito yan sa Izakiya, sa may Arnaiz Street, harapan lang ng 7-Eleven. So nag-offer sila dito ng 199 pesos Samgyup. Tapos meron na sila dito mga maraming side dish gaya nitong fish cake, potato marble, saging. Tapos yan, may coleslaw na kasama yan doon sa 199. Lahat ng side dish, ito talaga paborito ko. Yan, fish cake.
Fish cake.
Yes. Bukan natin. Sarap. Fish cake pa lang, ayos na sa akin eh. Bukan natin yung beef nila. Ito yung beef. Kuha ko ng marami. Tapos lagay natin sa lettuce. Sausaw natin sa tatlong varieties ng sausaw nila. Ito muna sa maanghang. Grabe. Parang hindi 199 itong kinakainan ko mga chong. Panalo sa lasa. Ito naman yung ino-offer nilang beef tapa. Subukan natin. Ngayon lang ako nakakita sa Samgyup, no? May beef tapa. Bago sa akin yun, ha.
Hindi makuha.
Hindi makuha. Eh, ang lambot ng beef tapa nila. Ang grabe, sarap. Bebe girl, tikman mo. Ang sarap.
Ang laki!
Yun lang. Meron din sila dito ano, spicy marinated pork. Subukan din natin. Gusto ko yung hindi natin sasawsaw.
Ang sarap din na ito ah. Hindi ko pa sinasawsaw yun. Ang sarap na ng lasa. Bukan natin sawsaw dito sa ano. Sa maanghang. Imagine niyo guys, 199 pesos lang. Ba? Hindi na naman natin makuha. Yan. Ito naman. Ang sarap din. Panalo to mga pre. Panalo. Ano lasa ng cheese? Ano yung beef and cheese yun ah.
First time ko makakain sa 199 na Samgyup. Ang sarap pala. <laughs>
Kung nagustuhan mo tong video na to, ano pang hinihintay mo? Pumunta ka na dito sa Izakiya. Open sila dito daily from 11 a.m. hanggang 1 a.m. Kung may gusto kang ipa-vlog, comment down below or message nyo ko. And don't forget to like and subscribe. Bye-bye!